Yun na yung parte nyo.
Ayos.
Sa akin.
Ah, bango.
Oops, igaan. Pantay-pantayan.
Mahiwa to ah.
Masama yun nalalamang.
Sorry nito eh. Akala ko kasama rin ah.
Ito talaga.
Pare, parte mo.
Ba't ito lang ang sa akin?
Parehas yan, pare. Kahit bilangin mo pa.
Sa mga tauhan lang natin to, iganito eh.
Alam ko na. Oh, dalagdagan ko pa para wala kang masabi.
Hindi mo yata naintindihan, pare. Magkasosyo tayo rito. Kaya dapat lang siguro, parehas ang parte natin.
At sino naman bugak ang nagtaas ng pwesto mo, ha?
Tipong hindi tayo magkaintindihan ni ganito eh. Pinalagay mo palang, tauhan mo lang ako.
Ako ang may utak dito. Kaya ako ang amo.